Magkikita na si Kangkang saka si Kong. Tara na, Nard. Ito po, magkikita na sila. Magiging masaya na si Kangkang. Nard, pakitanggal siya sa pagkakaano niya. Para ano, tingin niya. Ayan. Ay, si Leo.
Ito nga.
Ay, ito si Kong. Oh, ayun, oh, magkikita na sila. Ay, si Adan, oh.
May dala akong saging eh.
Ay, si Tata Lebe.
Naubusan ako ng saging.
Ha?
Ito na lang.
Naubusan ka na saging?
Naubusan eh.
Wala ka man lang pasalubong kay Kang. Ay, hindi, pakawala mo na dyan, Nard.
Wala nga, ito na. May natira pa eh.
Yan, nakakawala na.
Wala, nagbaon pa ng saging.
Ay, inuna pa kain. Asan na si Kong?
Sa taas ng sampalok. Ayun sa sampalok.
Nakalipat na to sa Sampaloc. Ang bilis, oh. Ayun. Pababae mo, pakilala mo si Kang. Nahiya yata. Oy, Kang. Inuuna mo, pagkain talaga eh, no?
Pagkain, nagutom sa daan.
Kong, ito ko nga.
Nagutom sa daan.
Nakita niyo na ako saging eh.
Ay, ayun si Kong.
Kong, saging. Sinisilip niyo yung unggoy din na isa.
<laughs>
Si Kang. Sinisilip niya eh.
Si Kang. Eh, Nad, pakikuha si Kang. Lagay mo doon sa may sampalok. Sa may baba. Yan.
Kong.
Para masanay si Kang na gumagalaw sa puno.
Oh, bumabalik.
Ay, ayaw bumabalik.
Bumabalik.
Isa pa, kaya yan. Doon sa may taas. Yan. Oh, yun. Oh, yan.
Ayun, dalawa na sila. Oh, Kong.
Nahiya pa. Nahiya pa. Hindi pa baero si Kong, no?
Hindi. Si Kong grabe niya.
Ay, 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 sumisilip, sumisilip. Huwag kayo magulo. Sumisilip. Ay, nagpakitang gilas, oh. Ayun, umakyat na sa tuktok.
Isa ka lang pakialam mo.
Ito naman, kain ng kain si Kang.
Grabe, no?
Ano naman.
Nagpapakipot po.
Pakipot pa.
Magkasing laki lang pala talaga sila.
Ay, kumakain ng sampalok. Ayun, si Kong.
Nanampalok pala si Kong.
Si Kong kumakain ng sampalok.
Ay, Kang, bigyan mo ng sampalok si Kang. Ah, ito pa ka.
Si Kang naman, ito.
Oh, ito saging.
Hayaan nyo na sila dito. Abot-abutan na lang ng pagkain. Ngayon, pagka lumaya sila, ito lang naman ang bundok. Itong ano, kaya na nilang mabuhay dyan pagka gusto nilang umalis. Oh, pero kung ayaw nila umalis, okay lang sila dito. Ayun, ayun.
Isa.
Leo, hayaan mo na dito. Iwanan mo na.
Sige, dyan na lang sila.
Para, oo.
May pagkain naman eh.
Dan, ikaw na bahala.
Oo.
Para pakainin mo na lang.
Aakit din ako lagi dyan.
Oo. Samahan mo sila.
Lagi kami magkakasama dyan. Bulang-bulang kami. Akit-akyatan.
<laughs> Ito po kasi dito, pakita ko sa inyo.
Magaling naman ako umakyat.
Bundok po dito sa may likod. Kung sakasakali man na magdesisyon yung dalawang unggoy na bumalik sila sa habitat nila, eh walang problema. <clears throat> Kasi dito, yan, bundok na yan. Marami naman din pong puno dyan. Tapos may mga unggoy din po dyan na nakatira. Saka doon. Kasi kung gusto na nila umalis, wala tayong magagawa, di ba?
Ayun, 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 naglalaro sa puno. Kaso minsan kasi hinahanap-hanap din ni Kong ano na yan.
Idol, ubos na hito mo, pero ako meron pa rin.
Meron pa ba dyan? Pauwi? Para kila Bernard? Meron pa sa bahay eh.
Pero ano na lang to? Dalawa na lang to, tapos may maliliit na mga 10 pieces yata.
May malaki, may malaki.
Dalawang malaki.
Ah, saan? Kaya mo bang kunin?
Yan. Mababasa ko, tatapos tubig.
Experience mo, Nard. Try mo. Kaya. <laughs>
Bawasan mo yung tubig.
Ah, bawasan, bawasan. Para makita natin.
Kaya mapakain ko rin ito eh. Bumili pa ako ng waste.
<laughs> Sige, alisin mo na yung tubig. Madali naman lagyan eh.
No, kanin ang kinakain yan. Wala nga lang ulam.
<laughs>
<laughs>
Ayan po, kasama ko si Leo TV Vlog, kapatid ko po.
Ayan, shoutout po mga idol.
Saka si Adan Adventure TV 2.
Yan o. Magandang umaga po.
Saka si Pat Vlog and Bernard Vlog.
Ano, kinain ko isa.
Ah, ba't ang dami maliit?
Eh, lahat ng pitis dun, sayang, nilagay ko dyan.
Native ba yan?
Hindi.
Hindi.
Native yata yun ah.
<laughs>
Ay, hindi. Oh. Experience mo na, kuha ka isa.
Oh, sige, damputin mo.
Try mo, try mo. Kaya mo yan. Yung malaki kunin mo.
Kaya yan.
Mukhang may tibo.
Hindi.
Wala, hindi yan. Hindi yan.
Turuan mo kung paano kumuha, kung saan hawakan.
Oh, hihimasin mo lang ng ganyan, himasin mo gano'n.
Oh, hindi, hindi, wag muna turo.
Mabait yan, oh. Tapos dito mahawakan sa baba.
Mamaya tuturo.
Teka lang, patalsik. Yung baba, hawakan mo ito.
Oo. Dapat yung isa. Wag yan.
Pag ayos sa baba, dito mo lang hawakan sa ulo.
<laughs>
Mm. Kasi ito yung tibo niya.
Oh, yan. Malaki na. Saka meron pa namang ano doon.
Ngayon, pag ang hawak niya, pag malalaking lubong na dito.
Leo, ilan yun nandun sa bahay? 8.
Puro malalaki yun. Yan.
Oh, 8.
Para hindi pumalag.
Oh, ha? Mga 8. O, di sakto.
Eh, yung maliliit, paano gawin sa maliliit? Pwede na isama yan.
Oh, pwede na yan.
Oh, pauwi mo na yan. Pauwi mo na sa kanila.
Hmm.
Plastic na lang. Tapos pagdating doon, ay hindi, may ano cooler naman sa likod eh, no?
Oh, hindi yung ano ko yan, nilagyan ko doon.
Oh, sa bagay.
Malaki yun.
Abangan niyo yung panghuli namin ng palos. Oo.
Yun ang maganda ron.
Kung ano pinapakain ko dyan eh.
Ay, si Tata Levi ko.
Pinakain ko ng itlog, ng <laughs> sardinas. <laughs> Ang tagal na yan ah.
Yan, natid lang namin. Nasaan na sila? Sino to? Si Kang. Si Kong ba to? Malikot talaga to si Kong. Oh. <laughs> Kong, Kong. Kilala mo ako? Kilala. Kong, halika rito. Kong. Ah, ayos.
Asan yung isa? Asan? Ha?
Marami naman sampalok eh. Ay, si Kang.
Mamaya.
Sasama pa ba si Kang sa'yo? Si Kang po, hindi po si Bernard na nakahuli niyan. Iba po ang nakahuli niyan. Ibang kababayan natin ay sa bundok.
Pag pala talaga kung sino lagi nag-aalaga sa kanya, doon lagi nakadikit ano.
Kumbaga, binili ko lang para madala dito kay Kong para hindi sila malungkot, nagkasama sila. Ngayon, hindi pa sila magkakilala. Kalauna niyan.
Magkakilala na yan.
Magkakangkangan. Eh, Kang at Kong, magkakilala na yan.
Magkakakilala yung si Kang at saka si Kong. Malabas niyan. King Kang.
<laughs> Pag nagkakilala mo sa magkakangkang. <laughs> Ang masarap kaya amoy babae, ano, pa? <laughs>
Kaya nga eh.